Okay ka lang yun, guys. Mabuhay lang, guys. Kamu na. Ano ba na tubig? Ano tubig daw? Ayun ba, sa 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 loob. Guys. Ay, sa inyo mga kasama guys. Dalawang tricycle kami guys. Ayan guys, dalawang tricycle kami guys. Naplatan pa yung isa guys. Touchdown. Touchdown, touchdown. Nandito na kami guys.
Uy!
Si Joy, maning mo. Tapos na maning mo.
Tayong panghugas.
Ayan o. Lagay mo dito. Sa baba. Diyan ako, diyan ako kakain.
Kuya, dyan, sa ano tayo dyan?
Malakas ba yung alon?
Buti ka mo, oh.
Nakaraos. Thank you, Lord.
Sabi ko, huwag mong papatulan. Pinatulan mo.
Kaya nga, oh.
Yuta, nandito kami sa Subic. Zambales. <laughs> Yuta. Flex mo muna dyan, sa iba dyan.
Tara, tara. Tara, oh. Tara, tara.
Saan ba kayo? Saan ka ba pumunta? Doon?
Tara, tara, tara.
Sige, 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 ingat, sige. Sige. Saan sila magtatit?
Doon.
Sila narito, dito.
Yeah, okay na ito.
Mabuti ka mapakinabangan niyo yan. Isa-isa lang. Ito, ito, ito. Ito naman, tayo natin. Oy, ito, ito. Oh.
Wala, ito.
Dilili pa rin yan. <laughs>
Ito, ito.
Tayo, layo, layo. Dito tayo, dito mo nilagay, oh.
Pare, dito, cover mo muna.
Ay, cover na dito. Cover muna muna dito. Dito, cover mo muna dito. Iyawa mo. Babu siya na ibabuhatin mo, Mara. Babayaan mo siya. Siya ibabuhatin natin lahat.
Hirap ko yata itong putang inang siya nag-ayos.
<laughs>
Wala akong ma... Ano.
What? Huwag ka, agad ka naman ng uwi. <laughs>
Ah.
Kina, kina. Putang ina, siya lang yung masaya.
Ayaw. Ayaw. Kalmahan nyo lang yung putotoy nyo. Makakaraos din tayo. Tama ito, nakaraos na ako, guys.
Tayo makakain ng
Oo. <laughs> Putang na sa amin, wala pa lang ano. Net ang puta.
ganito.
Meron nga eh, kaso lang oh.
Eh, meron yun.
Oo, oh, yun nga, kaso lang lagi.
Ayan, guys.
So yung nga guys, para sa mga pasasisyo guys.
Para kaming tanga lang, oh.
Guys.
Kala ni Joey, hindi rin sila mababasa, ne? Wala kang maulit, eh.
Oh, I have more.
Ay, ay, ay.
I have more.
Talo mo.
Nananahimik kasi sa shop.
Nanay, ka putang na, kulit ng kulit. Wala man, ay!
Guys, mamaya may araw naman yan, oh.
Wala.
Araw naman yan, guys.
Guys, luto kami guys dito guys. Umuulan guys, sobrang lakas guys. Yan guys, tamang pirito kami guys. Pirito na namin lahat ng isda guys. Yan guys, oh, sobrang ano na din sa amin guys. Binabagyo na kami guys. Malakas yung hangin guys sa tabing dagat guys. Sobra na to guys. <laughs> Pahirap sa amin guys. Yan guys oh. Lalaban na namin yung dalawa, tapos iinom na kami. Tagay na tayo niya, pabayaan natin mga kasama natin. <laughs> Pag, pag, pirit, pag tiba, pagluto na kabila, pulutan na natin. Pabayaan na natin sila. Utang na. Nabuhay sila na nabuhay guys.
O yung tent dyan, baka maano ha?
Hmm, uy! Utang mo, alis, alis mo dito, may tent.
Ito. Ayan oh.
Baka dumikit na. Huwag kang alis doon. Magsisisi yung tent yan. Dito mo sukul dito konti.
Buti nga dyan, di nababasa yung tent.
Okay ka lang yun guys. Mabuhay lang guys. Guys, yung panahon guys, ayaw guys. Basa-basa na kami nito guys.
Tama namin, ano?
Eh guys, yung kasama namin. <laughs> Yung isa guys ay puta na sa motor. Inay, pinaligtad na inay. Lakad ako na inay. Dapat mabili ng tubig yan eh, Brad. Tubig. Yan guys, nilaga. <laughs>
Ano?
Meron!
Nasaan?
Ayun o, nasa taas, alin.
Kunin mo na.
Ay ko. Guys, mga pasasisiw guys, mga team soy soy guys.
Yan, kalamansi oh, sausawan.
Guys oh. <laughs> Meron ba nagkakamping ng umuulan? <laughs> Bukod tanging team soy soy lang yan.
Guys, oh, tingnan nyo.
Ayan oh.
Tataktoy na yan.
Kahit na para kayo pasasisiw rito guys. Palag-palag na to.
Hindi na makagalaw eh. Pinipirito pare oh. Ay, pinipirito.
Ah, labi! Puta na, sino nag sino nagkakampi ng mura?
Kamantika.
Bukod tangi lang kami!
Tagay, tagay, tagay oh.
Tubig ah! Ito kabila, ito kabila! Ayan, ayan! Ayan! Tabo na! Ano ba na tubig? Ano tubig daw? Ayun ba, sa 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 salukin nyo. Brad, ito Brad, ito, ito. Brad, Brad, ito, ito. Tubig, ito. Ito, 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 sali mo dun. Sali mo dun. Ito, sali mo ng tubig daw. Sali mo na dyan, sali mo na dyan, tubig, dyan na lang.
Ano ba ba naman kalam?
Bili daw, bili daw ng tubig, ano? Sabi daw.
Tagay mo.
Ano kayo?
Oh, ayaw ko na.
Walang ayaw sa grupong to.
Nilamay ako na sa eh.
Ano tubig daw? Bili daw tayo. Gugulo si Pare dyan. Gugulo.
Ah, naguto pala, naguto pa.
Ah, puta na. Yun!
Bumaba tayo. Pare, video mo nga ito. Ah, nakaw oh.
Yun!
Nakaw.
Oo, oh, original yan eh, oo. Lalagay mo na dyan! Sam! Lagay mo na dyan, lagay mo na dyan, lagay, oh, lagay mo dyan. Idiin mo, idiin mo. Gaya naman, anong bibili tubig? Tubig ko. Anong tubig daw? <laughs> Pupuno niya na.
Tagay. Tagay, kaya
Teka lang, nakakailangan tayo tubig.
Malaki yung tubig.
Team Soy tayo ma, magkukulang sa tubig. <laughs> Kasi, kasi, di nyo kami malilinlang. Di, di nyo kami malilinlang. May, may nasushoot dito sa taas sa baso. Ayun na, napuno.
Ano na, di ba?
Oo, oh, pagsigang yan, pagsigang. Pag... Napuno na yung ano sa may ano.
Tubig pala yan.
Oo, oh, malinis yan. Ah. Nasala yan.
Dito lang, dito lang bukod sa amin.
Guys, evacuate guys. Evacuate. Evacuate. Evacuate.
Guys, bakwit guys, bakwit. Good morning, good morning mga guys. Uy, bangon na mga mga tatakaw alak. Ayaw, oh. Oh yeah, guys, oh.
Jo!
Gaya na mga kalahok guys. Ah, guys, oh mga kalahok guys.
Iba na naman, guys. Dito na kayo, guys.
Kain na na guys.
Guys, mga
Guys, kain na na bago umuwi guys. Woo. Woo. Hindi ba ako naghapunan eh?
Kumakain ka, Choy?
Mami, mamaya daw liligo kami dagat, Papa.
Ah.
Kinaya ka rito kagabi?
Amin nila to.
Oo.
Hmm, ano?
Oh, nako. Nasa yung pritong itlog. Parang daw, kunin mo na nga lahat ng ulam.
Ha?
Nandiyan.
Tsaka itlog.
Hmm.
Opo, wait lang po na oh. Sige na, tara na, kain na tayo.
Okay na.
Oh.
Nang mabuhay pa tayo. Oh.
Oh, sige na, tara na.
Lagi nasa labas yun.
De! Halika na, kain na.
Oh.
Nasa sinanang.
Nang Deb, halika na. Pabayaan mo na sila dyan at magkanya.
Hmm, Tijo.
Ay, bilad ko lang ang aking bag. Basa.
O, tara na.
Tijo.
Kung ako'y mag-aasawa,
Pipiliin. Tijo ba?
Ja, Nang Debe!
pipiliin ko. Ayun.
Bahala ka, wala ka ng kain. Tara na.
Bahala ka.
Bahala ka na. Anong meron?
Dito ka dali, Davy.
Si Daddy naman. Kung ano naman kumain.
Halika na guys! Kape na kayo guys.
Mm.
Tingin ano?
Ito.
Buntot.
Ayun na.
Buntot.
Mm.
Ay, kinuha na pa rin Joe.
Buntot ba yan?
Ito sa'yo ulo ko.
Buntot ah.
Buntot.
Ulo.
Oh, para sa ito.
Ang paborito ng bayan.
Yan. Woo! Salamat, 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 salamat.
Kain, kain.
My favorite.
Mama, ah.
Ba't ayaw mo nito samantalang ano to? Malaman?
Ayoko lang.
Tayo.
Kain na, kain na.
Malayo mo naman, mama. Mm.
Dito ka kaya?
Hmm, hindi man maganda ka tayo.
Dito.
Oh.
Kalayo.
Ano ka dito?
Kalayo mo sa nagmamahal sa'yo.
Ayun, abot niya. Bahala.
Gusto niya yan.
Abot niya, bahala mo siya.
Yan ang paborito niya.
Dito ka, Sam.
Gusto dito.
Abot niya.
Ano siya?
Abot niya.
Mm.
Huwag yung kunin.
Ayoko niyan. Itlog.
Ayos na.
Akbay ka mamaya, we.
Mm-mm.
May ham dito ha, mga bata.
Mamaya pa kalsoy. Tayo. Wala na yung, wala na tayo.
Palabas-labas pag may chicks. Ay, nga ba?
Kaya nakauwi na tayo.
Mambo. May collab nga raw sa Hana.
Hmm, ano ya? Hmm? Ano, ano naman, no?
Ah, yung mama.
Oh? Hmm, ayun pala dulo.
Mamaya raw may pag-collab na mamaya.
Ano may pa?
Makapag-collab daw, oh.
Kulab.
Labas na lang.
Yan na, humot. Ah.
Love mo, love mo yon?
Kumakaway pa.
Love niya.
Sabi boy, loko, pag may mga ano, partner na kayo.
Ah, pa pambinata niya.
Tumigil na kayo.
Maitim naman.
Ah, siyempre, nainitan, naarawan. Ikaw naman.
Saan?
Ayun o.
Saan nakapatay yung ano mo? GoPro?
Kaya mo na nakapatay pare.
Silid yung bata. Niloloko lang naman kayo.
Oo, niyan, no?
Butasan ng bulsa mo nun eh.
Hmm, hindi. Kami. Blood Sam, tumitibok na sa puso mo pag mga ganyan, at saka si Arnelo.
Ayoko. Wala. Nandiyan na.
Thank you, Lord.
Kain po.
Ah, okay na yan. Wala na tayong kanin.
Wala tayo kanin.
Hmm.
Ayos na tayo dito sa cottage.
Hmm? Hindi oh.
Anong oras na ba?
Basta kayo, sabi nga niya, pabangga,
Anong oras na ba, Joe?
Hindi, ba't may trabaho pa kayo? Bababa pa kayo makina.
Hmm.
Hindi yun niisip yung ano na eh. Thank you, Lord.
Kumagasik kasi yan.
Nakaraos na naman sa almusal. Bigyan niyo pong lakas maghapon.
Papaluin kita, sabi kong bitaw.
Lobat! Lobat!